Ayan guys, um, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, um, ngayong araw, punta ako na Sherry kasi ah, ngayong araw ay bibinyagan si Onyok. Ayan, kaya isa tayo sa mga ninang, kaya pupunta tayo doon. Si Madeline and si Kulot nauna na doon kasi ah, nasa school sila, doon na sila nagdiretso para makatulong din. Ako naman, ah, papunta pa lang. Ah, si Bombay naman hindi na namin sinama kasi ah, meron si Bombay pupuntahan na feeding program. Kasama naman niya na, kasama naman niya yung bunso namin. Ayan. Update po ako sa inyo mamaya. Ayan, um, hello po. Ayan, kasama ko nga pala si Raymart.
Hello po.
Teka. Isa din nga pala siya sa mga ninong ni Onyok. Ayan, sigurado late na kaming dalawa. Ah, nag-commute na lang po kami. Ah, sakay kami ng jeep tapos andito na kami ngayon sa labasan nila. Ah, naglalakad na kami papunta din sa kanila. Ayan, ah, sila Madeline nga po pala, ah, pasunod na rin sila. Ah, pupunta rin sila dito. Ah, nag-audition lang sila sa school kasi ah, sasali sila ng sayaw.
Ayun pala guys, naglalakad na po kami papunta
Uy, ba't sa'yo malinaw? Kailangan niya mataas.
kila Sherry. Ayun po, may naayos lang po si ano, Shena.
Ayan, kasama ko si Ninong Raymark.
Hello po.
<laughs> Hello po. Parehas kami. Ako Ninang siya, Ninong siya, o, di ba?
Friend, friend po yan.
Ang oras po dito sa amin ay four P M Ayan, ah, galing na po kami dun sa bahay nila pero ah, nasa simbahan na daw po pala, ah, hindi na namin inabutan. Ah, kaya ngayon, dediretso na kami sa simbahan. Hindi pa namin alam kung saan dito. Magtatanong na lang kami kung saan. Late na po kasi kami. Para makita natin ang pagbinyag kay Onyok. Dito naman po ang view sa kanila, oh. Ayan yung view sa kanila.
Ayan, ah, sinundo na po kami nung asawa ni Sherry kasi ah, hindi namin alam yung chapel na pupuntahan namin. Ayan.
Ayan na po si Onyok. Sakay! <laughs> Durulagan, oh! Sakay! Sakay! Hindi ako nakabidyo sa loob, ah. Mag yan.
Hello? Mahal, Emma!
Malabog na yan, oh. Kasama na namin si Onyok. Nagparaiyak ka? Inano ka? Ha? Inano ikaw? Inano ikaw? Hanggang ano, binyag pa.
Papunta kaming Vinson.
<laughs> Yung mga ninang pinatun. <laughs> Ayan pa, nawala ng gasing sasakyan nila. <laughs> Nawa siya, oo.
Aura! Aura harap!
Kanya. Hmm, tinutulak na yung brum-brum ni Papa mo. Ha? Tinutulak na?
Si Jeff Osart ng buhay, buhay prinsipe.
<laughs>
Ayan po sila Madeline, oh. Kuha niyo si Onyok. Ayan, nagparaiyak daw siya sa simbahan. Hoy, Bibito! Huwag mo yung ipapasok. Ha? Huwag mo yung ipasok. <laughs> Takot po siya sa simbahan. Nagparaiyak daw siya.
Pasok namin sa bahay ni Pastor.
Huh?
Wow!
Ah, nakasapatos daw siya.
Sa bahay ni Pastor.
No, oh, ayan na mga, ayan, isang ninang din. Andyan si Kulot. Andun si Onyok kasama ni ano. Uy, tara, pasok na tayo. Uy, nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na.
Ganda po pag walang pera na ako.
Ayan na po yung dalawa, oh. Tara na.
Yok, dito na.
Tapal sa bato ay, balpal lang may, balpal, balpal lang may gawa.
Uy, ala kayo, ano, ano, aso yan, oh, malaki ano.
Dinaan nga namin pala dyan si Onyok sa bintana kasi ah, may kasabay siyang binyagan. Ah, sa amin kasi meron ng kasabihan na kapag may kasabay ka ay hindi pwedeng idaan sa isang daan. Dapat yung isa sa bintana or yung isa sa pinto. Kaya sa Onyok po dinaan namin sa bintana.
Ang lakas sa kanya daw yan, oh. Oh.
Pati mo to.
Pagtabi, maliwanag man. Ayan, oh, pinasok na namin siya. <laughs> Pinasok na po namin siya. Oh.
Ah, ah, ah.
Dahil na, dahil na magkuha. Dahil na, dahil na.
Ah, ah. Ano na, ano na.
Yan, yan, yan.
Dahil na magkuha.
Kain na kami. Ah, dito na lang kami sa loob kumain kasi ah, nakakahiya sa labas. Ayan yung mga natanggap ni Onyok na regalo. Ayan. Tsaka ayan pa. Ayan pa. Tapos ayan pa, oh. Ayan pa. Ayan po. Mamaya unboxing namin yan pag andito na si Onyok. Ah, nagkakain lang po siya andun sa labas kasama ni Kulot.
Sinabi ko na
Harap!
ikaw lamang ang aking sinta. Lahat ay kaya mo.
Pitoy, Sog! Labo na ng kamera ko, no?
Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. May hinahayopan. Dance, dance.
Oh. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Nahayupan. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Alin? Yun?
Dapat yan sa'yo.
Nagre-request ka, ha?
Nakagano na sa kanina ko pa kasi.
Wow!